Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Maaari pa ring makamit ng bansa ang target economic growth nito ngayong taon ayon kay National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Sa isang interview, sinabi ni Balisacan na kung magkakaroon ng mabilis na spending ramp-up ang gobyerno ay posible pa ring maabot ang lower end target na six to seven percent growth. Dagdag pa nito na naging mabagal ang ekonomiya ng Pilipinas sa second quarter sa four point three percent dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Samantala, maglalaro naman sa five point three percent hanggang six point one percent ang inflation rate ng bansa ngayong Setyembre sa pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Iniharap sa publiko ng Philippine Coast Guard ang angkla na kanilang nakuha na inalis sa floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc noong September twenty. Sa isang press conference ngayong araw, September twenty-nine, nilinaw ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na pinutol lamang nila ang naturang barriers at mismo ang China na ang nag-retrieve sa mga ito. Ang nakuhang angkla naman ay isa lamang sa dalawang angklang ginamit ng China sa mga floating barriers. Wala pa namang naiulat ang P C G mula sa China Coast Guard kung gusto nilang bawiin ang nasabing angkla. Binigyang diin pa ni Tarriela na kung sakaling mangyari ulit ang insidente ay hindi na sila maghihintay ng direktiba kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior bago alisin ang Chinese barriers. Ipinaalam ni Energy Secretary Raphael Lotilla na one point eight million Filipino households sa Pilipinas ang walang kuryente base sa twenty twenty census. Mas mataas kung ikukumpara sa twenty fifteen census kung saan may record na eight hundred thousand households. Ayon kay Lotilla, ang pagtaas ng populasyon ang pangunahing dahilan nito kung saan hindi masabayan ng ahensya ang demand sa kuryente sa limitadong budget sa elektripikasyon. Dagdag ni Lotilla, kinakailangang palakasin ang electrification program ng bansa, pangunahin na sa pagpapatatag ng distribution lines dahil sa daanan ng kalamidad ang Pilipinas. Naghahanda ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A sa inaasahang paglala ng trapiko sa National Capital Region o N C R sa holiday season. Sinaad ni M M D A Director for Traffic Enforcement Group Attorney Victor Nunez na kasama sa plano ang striktong pagbabantay sa mga major roads and highways sa rehiyon tulad ng EDSA, C five Balintawak at Commonwealth. Nasa plano rin na dagdagan ang oras ng trabaho ng mga field personnel hanggang hating gabi para masiguro ang kaligtasan ng publiko. Parte rin ng paghahanda ang gagawing mga road repair sa N C R na magsisimula sa eleven P M ngayong Biyernes, September twenty-nine hanggang five A M sa Lunes, October two. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.